Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay October 22, 2024 at sa oras na 3:15 ng hapon. Nandito ngayon Special Operations Group ng MMDA sa kahabaan ng Lilac or Lilac Street at sakop ng Fairview, Quezon City. Kanina kaninang umaga nasa ano tayo, lungsod ng Parañaque. At itong kahabaan ng Lilac or Lilac Street ay reklamo dahil nga sa mga illegal parking. May hinahatak na doon. Umpisa natin dito sa unahan. Hanggang doon sa dulo, medyo malayo-layo lalakarin natin. Hindi natin kasama ang scope. Kaya mga illegal parking ang matitikitan at mahatak pagka wala yung may mga may-ari nakasampa sa sidewalk. Yung truck na yon, natikitan na din. So ayan, hahatakin na yan. Doon tayo sa dulo. Bumalik, bumalik. Walang helmet. Pasok doon sa loob, oh.
Sir, ano sana namin kasi yan doon po, kinakausap sir, kasi nag-aano man kami kay ano, yung sa Commonwealth, bali yun na lang inaano namin.
Eh sir, wala po tayong ano sir, kasi unang may sira po yan. Ay sir, iba yung usapan nyo doon kasi sa amin po, complaint po tong lugar na to dito, kailangan yung kalsada at saka sidewalk maklear po. Ha? Pasuyo na lang sir.
Ito pala ay ginagawa at hindi umaandar. Kaya kinonsider ng stalled vehicle. Tara, doon tayo sa unahan. Oh, may nahatak na dito. Mabilis ang hatakan dito dahil malawak yung daan. Oh, ito pa. Itong bus, natikitan na yan. 13 tow trucks ang dala ngayon dito.
Bumuhos na yung malakas na ulan.
Christine.
Sa oras na 4 PM, so ito na ang sitwasyon ngayon. Hindi nahatak ito dahil naka-jack. O, malinis na. Ayan o. Tingnan niyo yung ulap. Grabe pag bumagsak yan. Sa oras na 4:15 ng hapon. Dahil wala nang tow trucks, nasa Omega tayo at naninikit ng mga illegal parking. At 2,000 ang multa niyan. Si Sir Vic, oh.
Buti si Bon, mabilis manikit eh.
Magandang hapon, sir.
Magandang hapon, boss.
<laughs> Tinitikitan din yun nasa kanto. Ano ba ito? School. Good Shepherd Cathedral School. May dalawa ring matitikitan dito after ng school. O ayan o, nasa tapat pa mismo. Eh, pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan, naka-plastic para hindi mabasa. Sa oras na 4:15 ng hapon. Okay, back to base na tayo. Bago tayo abutan ng malakas na ulan na yan, oh.